Ano ang hanap buhay ng iyong tatay? Ano ang kanyang ginagawa rito? Ipinagmamalaki mo ba siya? Ngayong araw, sabay-sabay nating panoorin ang kwentong tumatalakay sa pagmamahal sa pamilya dito sa Mga Kwentong Chikiting. Ang aking ikikwento ngayon ay pinamagatang Modista ang Tatay Ko. Kwento ni Alita I. Tepace, salin ni Mirna Sena, at guhit ni Quinnie Maramba. Habang hinihintay ang aming mga sundo, muling nangulit ang mga kaklase ko tungkol kay tatay. "Bakit tatay mo ang dumadalo sa mga meeting at program?" Tanong ng isang kaklase ko. "Bakit baliktad? Tatay mo ang nasa bahay at nanay mo ang nag-o-office?" Tanong pa ng isa. "Nasa bahay nga si tatay, pero may trabaho siya. Modista siya," sagot ko. Inilabas ko mula sa bag ang ilang larawan kung saan suot ko ang mga damit na itinahi ni tatay para sa akin. Sa unang larawan ay suot ko ang isang mahabang gown na puti at may mahabang manggas. May mga palamuti itong dahon na maingat na itinahi. Sa puting gown na ito, naging mahiwagang Mariang Sinukuan ako sa pagdiriwang noon ng Book Week. Ang sumunod na larawan ay ang isinuot ko noong Buwan ng Wika. Isa itong kulay malagintong dilaw na bestida na gawa sa telang pinya. May mga borda itong bulaklak sa magkabilang manggas. Sa isang larawan naman, suot ko ang isang kulay rosas na damit noong ika-11 kaarawan ko. Hanggang tuhod ang putol nito na naka-A-line. Makipot ito sa may baywang at may lace sa may laylayan. Sa aking ika-12 kaarawan, niregaluhan ako ni tatay ng isang pulang bestida. May malapad itong paha sa may baywang at malaking laso sa gawing kaliwa. Buong pagmamalaki kong ipinakita sa mga kaklase ko ang bawat larawan. "Ang galing namang manahi ng tatay mo ng mga damit pambabae," sabi nila. "Lalaki ba talaga siya?" Pinigil ko ang pagkainis. Hindi ko na lang pinansin ang mga pang-aasar na tanong nila. Hanggang sa uwian na.
Sa bahay, naabutan ko si tatay na isinasabit sa hanger ang isang bestidang kulay tsokolate. Para po ba yan kay nanay? Tanong ko. Oo, Judy. Nakangiting sagot ni tatay.
Magugustuhan kaya ito ng nanay mo? May presentation daw siya bukas sa opisina, kaya tinahi ko ito para sa kanya.
Napakaganda po, tatay! Sagot ko. Paano po kayo nahilig sa pananahi ng damit pambabae? Usisa ko.
Nag-aral ako ng tailoring, pero bihira ang nagpapatahi noon. Kaya nag-aral din ako ng dressmaking.
Sagot ni tatay.
Simula noon, naging abala na ako sa pananahi ng mga damit pambabae.
Pero bakit po kakaiba ang tingin ng ibang tao kapag ang lalaki gumagawa ng gawain ng babae at ang babae naman ay gumagawa ng gawain ng lalaki? Tanong ko.
Dapat itama ang ganyang paniniwala,
sabi ni tatay.
Tingnan mo ang mga chef. May lalaki at may babae. May lalaki at babae ring beautician. Ganoon din ang mga caregiver at nurse. May mga lalaking paglalaba ang trabaho. May mga babae namang piloto, pulis, mekaniko, welder, bumbero, pati driver. Para sa akin, okay lang na tawagin akong modista,
sabi sa akin ni tatay.
Hindi kabawasan sa pagkalalaki kung ang trabaho ay pambabae. Ganoon din sa babae. Ang mahalaga ay marangal ang trabaho kahit ano pa ito.
Super fan po ninyo ako, tatay, sabi ko. Ngumiti si tatay na may halong lungkot.
Kaya lang, madalang na ang nagpapatahi. Mas mura kasi ang ukay-ukay, ready to wear, at surplus.
Ano po ang surplus? Tanong ko.
Ito ang mga damit na may diferensya, kaya binebenta sa murang halaga.
Paliwanag niya.
Saka lang dagsa ang mga nagpapatahi kapag malapit na ang pasukan at kailangan nila ng uniporme. Isa iyan sa mga dahilan kung bakit kaunti lamang ang kita ng tatay, anak.
Walang katapat sa pera ang halaga ng pagmamahal mo sa amin, Cardo. Dumating na pala si Nanay mula sa opisina at kanina pa nakikinig sa usapan namin ni Tatay. Sa mga oras na wala ako, ay nandyan ka para sa anak natin. Pagpapatuloy niya. Hindi mo pinabayaan si Judy kahit sa panahong dagsa ang mga tinatahi mo. Salamat din po sa mga damit na itinahi ninyo. Mula uniporme hanggang bawat kaarawan namin. Sabi ko habang pinupunas ni Nanay ang kanyang luha. Maluha-luha na rin si Tatay sa mga narinig. Iniabot ni Tatay kay Nanay ang bagong tahing damit na kulay tsokolate. Tuwang-tuwa itong kinuha ni Nanay at sinukat. May good news ako sa'yo, sabi ni Nanay kay Tatay. Magkakaroon ng bagong uniporme ang opisina namin. At sa'yo kami magpapatahi. Anyayahan natin ang mga kapitbahay nating mananahi para makatulong mo. Wow! Sabi ko na may kasamang palakpak. Magaling na modista na ang tatay ko, magaling na businesswoman pa ang nanay ko. Masaya kaming nagtawanan habang sabay akong niyakap ng mahigpit ni nanay at tatay. At dito na nagtatapos ang kwento ni Judy at ng kanyang tatay na isang mahusay na modista. Anong masasabi mo sa kwentong ito?